Ano ang mga benepisyo ng pagpapakain ng fermented feeds? Una, mas mabibigat ang itlog na may makakapal na shell. Pangalawa, makakatipid sa mga vitamin at mineral supplements dahil sa mga enzymes na kumikilos dahil sa fermentation. Pangatlo, mas tumitibay ang bituka ng hayop laban sa mga pathogenic bacteria na nagdudulot ng sakit. Sa tradisyonal na paraan ng feed fermentation, kailangan natin ng 2 o 3 araw. Pero para mapabilis ito, kailangan natin ng starter o inoculant. Ganito lang po ang paggawa ng starter. Sa 1 kilo ng feeds, maghalo ng 3 kilo na tubig at 2 cups ng ProGastro Plus. Haluin at itabi ng 14 hours o mahigit pa. Pwede itong gawin sa anumang feeds, commercial man o hindi, para sa mga manok, baboy, at iba pa nating mga alaga. Pwedeng-pwede ito sa mga backyard setup at natural farming system operations. Pag ang pH ay nasa 4.5 na, pwede nang i-harvest ang starter para sa mas malaking batches ng feed fermentation. Ganun lang po. Marami pong salamat.